Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamusta kayo dyan lahat?
Kumusta po? Mabuti ba kayo?
Oo, siyempre ha, nandito na naman tayo para to, para oo, para matuwang-tuwa sila na naman ulit.
<laughs> Assalamualaikum.
Kasi
Tuwang-tuwa, sinong tuwang-tuwa?
yung mga kabayan, yung mga viewers, yung mga followers natin, yung mga ano, kabayan mo, kabayan ko. Meron din ako kabayan ha, dalawa ang kabayan ko, hindi isa.
Eh, kabayan mo, di naman sila nakakaintindi ng Tagalog.
Yung iba na, yung iba ah, alam nila, yung iba hindi nila alam.
Paano yun? Sinong iba?
Basta meron, katulad ni ano, basta marami din nakaalam.
Di naman nila mapapanood.
Ang tanong ko na yun sa, ang, ano, kasi marami nagtanong sa akin kahit kailan, kahit saan ako pupunta, sa mga barbershop.
Charging? Charging?
Sabi na, bakit malaki ang kilay mo? Sabi ko, siyempre, malaki, mahaba, makapal.
Malaki. Mahaba.
Eh, sabi ko sa kanila, bakit magseselos kayo? Wa- Porket wala kayo, tapos eh, gusto niyo magpagupit yung kilay ko. Wag na lang ha, hindi kayo pwede galawin yung kilay ko. Kilay ko yon, hindi, hindi niyo kilay. Oh.
Sana sa sinabi mo din, bakit uh, kayo walang ilong?
Eh, hindi, hindi yung ano, kilay mo na. Kasi kahit saan, ang laki ng kilay mo, ang laki ng kilay mo, yung kilay mo.
<laughs> Ganti-ganti lang din.
Sabi ko, sige, kukunin niyo na kung gusto niyo. Pa, bigyan ko sa'yo, libre, wag kayo babayaran.
Ibigay ko sa'yo, kamo.
Mm. Libre lang yun, hindi walang bayad. Yung Filipino isa, yung iba, isa. Yung iba nagtanong, bakit mal- mahaba ang ilong ng mga tao sa, sa Middle East? Sabi ko, depende ah, sa lugar, depende din sa pagkain, depende din sa lahi. Eh, sa, sa Pilipinas iba, sa Ira, sa Middle East iba, sa Africa iba, iba-iba, hindi talaga tayo parehas. Ibang kulay natin, ibang ilong natin, ilang tangkad natin, may matangkad, may maliliit.
Oh, yung kulay mo, pugot.
Hindi yun pugot. Hindi katulad mo. <laughs> Mas pugot ka kaysa sa akin, oh. Tingnan mo. Eh, kaano mo na. Compare mo na dito, lagi mo na dito.
Hmm.
Oh, tingnan mo. Mas, mas, mas puti ako.
Hmm, mas maputi pa rin ako sa'yo.
<laughs> Ikaw ang pugot dyan.
Ayaw mo lang ma, ano, matanggap.
Hindi. O, sige na, ilagay mo na ito sa taas kung sino.
Tingnan mo naman ngayon. Ano?
Ah, i-confirm mo na naman.
Accept.
Hindi ko ma-accept yun. Eh, siyempre, lalaki ako. Ikaw babae. Dapat, dapat, dapat may yung babae mas maputi kaysa yung lalaki.
Oh, so meaning mas maputi ako. Oh, sige na, continue. Daldal mo.
Hmm.
Napakadaldal mo.
Dapat, ah, para tuwang-tuwa yung mga viewers mo, hindi puro sungit. Katulad mo, sungit-sungit. Kailangan mo minsan na maglaro din sa ano, sa video para tuwang-tuwa sila.
Hmm.
Oh, ano masabi mo diyan? Bakit bakit ang quiet ka nung sinabi ko na maliit ang ilong ng Pilipino?
Hmm, wala akong narinig, 'wag kang nagsabi kanina.
Oh. <laughs> Ayaw mo pa ayaw mo pa
Kapag ano, hindi ganito yung ilong namin, hindi na kami Pilipino.
Ah, sige, sige.
Lalo, um, lalo lalo na at, ah, proud na proud kaming Pilipino kami dahil mas sikat kami sa buong daigdig, buong mundo.
Pero hindi wala Kahit Oo, kahit kahit sino mag-proud sa sa lahi.
Pilipino ang pinaka the best. Oh, bakit nga mga ibang lahi gustong-gusto nila mga Pilipino?
Ah.
<laughs>
Pero gusto niya mga Pilipino pero pala bakit palagi <chuckles> may Panadol sa bulsa? <laughs> Mga ibang lahi na may <laughs>
Bulsa ng mga Hmm, kasi matigas din kasing mga ulo nila. Oh, kapag sinabing ano kasi karamihan 'pag sinabi, "Mag-ano ka nga, mag-perfume ka nga."
Hindi, ta toto Hmm.
Oh, susuwayin dapat, ah, malaman nila yung mga gano'n.
Hmm. Hindi hindi lang hindi ano <unintelligible>
Hygiene na hygiene. Pero buti na lang ikaw, very good ka nung nakilala kita.
Oh, sana all. <laughs>
Sana all. Dahil kung hindi, ay naku, kaliwalis din.
Hindi. Kaya pala kaya pala wala akong Panadol sa bulsa.
Oo, nung nagsama na lang tayo ma <laughs>
Bwisit, ah.
<laughs> Hanggang ngayon.
Hindi, hmm, ay na yun wala na.
Ay hindi, ang gamit mo ngayon Mefenamic para mas ma mas ma-epek effective.
Hindi, wala. Hindi. Hindi ako ginagamit na Panadol, hindi ako ginagamit na ano, kasi alam ko na mag-manage, hindi katulad na iba, eh, ma nahanap naghanap na naghanap sila ng Panadol muna bago ano, 'wag kayo maghanap ng Panadol, mag-ano kayo muna.
Alam mo nang i-manage yung ugali ko.
Hmm. Pero
Dahil alam mo na kung paano i-manage yung ugali ko, gano'n?
Hindi hindi lang ugali mo, lahat na almost ninety-five percent percent ng babae sa Pilipinas, eh, ganyan. Where are you? Who's with you? Kumain ka na? Sino kasama mo? Saan ka punta?
Aba aba, parang, ah, pinaparinggan mo ako yung katu everyday na tinatanong ko sa'yo kung kumain ka na.
Oh, yun all Ay hindi la oh.
At least meron akong, ah
Hindi ko sinabi na hindi mo i-care, ang tanong, who's with you, si saan ka pupunta, saan ka galing?
Oo. Ay, dapat lang kasi dapat magpapaalam ka kung may everytime na may pupuntahan.
Oh, ay bakit minsan hindi lang palagi, hindi lang palagi, every ten minutes nag hindi la hindi lang ikaw, ah, yung ang ano ko na, ah ang konti ang kuwento ko 'to sa tungkol sa mga yung mga mga Pilipina na may girlfriend na may boyfriend na ano oo.
Oh, sino yun? Eh, hindi naman ako nun. Oh, hindi lang ikaw, hindi ako. Once nga minsan nga whole day tayong hin walang text-an, eh. Iba. Boyfriend, girlfriend pa lang, hindi pa mag-asawa.
Eh, hindi natin alam baka yung iba nag-asawa din sila hindi kahit gano'n.
Tapos ganun pa rin na who's with you, where are you?
Hmm, "Where are you? Who's with you?" Oh oh, bakit who's with you? Siyempre lalabas yung lalaki para magtrabaho. Tapos 'pag late siya, eh, hindi niya alam baka may baka may hmm.
Ayun na yun, dun siya mag, ah, dun siya magtatanong na.
Hindi kasi may baka may traffic, baka may puntahan na ano, bibili ng regalo para sa'yo na hindi mo alam.
Mhm, regalo.
Tapos mamaya ma mamaya nag-message ka sa eh, hindi baka baka yung nung araw na yun gusto niya talaga nasa mall na siya, bibili na sana, eh, nakapili din niya, bibili sana pero dahil dahil minessage niyo yung yung boyfriend niyo or asawa niyo, eh, nag-ano siya, confused siya, "Hmm, 'wag na lang, bwisit na yun na nagtanong na naman kung saan-saan ako."
Bakit everyday may regalo? <laughs> Magsalita mo talaga ng bwisit. <laughs>
Yun is experience ano, exe expression ng ano, expression hindi marami, marami din, marami.
Ex expression. Expression mo lang yun, walang ibang expression.
Pero wag kayo maano, ah, kasi yung bwisit ng expression lang yun hindi ano totoo. Joke lang, biro-biro lang yun. Pero toto totoo yung sinasabi ko, ah, baka wag niyo palagi message, magtanong-tanong. Minsan baka nandun na yung asawa niyo or boy boyfriend niyo nasa mall na. Bibili sana, nakapili niya, bibili sana, magbabayad sana, doon siya doon dumating yung tuwa tumawag or dumating yung message mo sa kanya, "Who's with you?"
Tapos saktong tumawag ka. Who's with you?
Hmm, <tsk> 'wag na lang, hayaan mo na kaya ganyan siya, eh, next time na lang ba bibili ako, oh, sayang.
Ah, napakakom napakakonting bagay yun.
Sino malugi?
At least may care.
Hindi, malaki din ma um, hindi malaki din yun.
Kung everyday nang ginaganon, eh, yun na yun.
Eh, siyempre, ah, baka baka sabi niya, "Sige bukas na lang ako bukas na lang ako pupunta sa mall pa para baka sakali, baka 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 hindi siya <laughs> hindi siya nag hindi siya nag-message.
Hmm, tama na yun, ulit-ulit mo na yun.
Yun pala bibi pi kinuha niya yung bulaklak, tapos yung cake para dalhin, para surprise kanya. Yun pala nag-message mo na naman, sayang. Kaya kayo, makinig kayo sa akin yung mga Pilipina, mga babae, ah.
<laughs>
Huwag kayo palaging ano, eh, malay niyo baka mamaya pagdating niya, eh, hindi niyo nag-message ting try niyo, ah, subukan niyo isang isang beses lang. 'Pag me medyo late siya, huwag kayong mag-message, pagdating niya nandiyan na yung surprise, oh.
Surprise. Oh, 'di naman lagi, maniwala ako diyan.
Mag-try, try lang.
Hmm.
Try oh, hindi ikaw, ah, sinabi ko sa mga lahat.
Baka mamaya yung lalaki din mag-message, "Aba, whole day na hindi nag-message, ah."
Hmm.
Oh, yun, oh, magrereklamo din.
I hindi baka baka sakali ano, nag-message kayo, kamusta? Pero 'wag, "Who's you with you? Where are you?" Oh, 'pag saan ka? Sino kasama mo? Palagi yun ang tanong-tanong sa mga boyfriend niyo. Nagsawa din sila sa inyo, ah, bahala kayo diyan. Yung tinuturo ko lang sa inyo, ah.
Dami nitong daldal.
Oh, ikaw, ikaw ang daldal mo din dyan.
<chuckles> Wala akong dinadaldal.
Yung araw, hindi, may araw kasi tayo. Isang araw ako nagdaldal, isang araw ikaw. Kaya na yon, araw ko na yon.
O, siya, sige na. Kaya napakadaldal mo.
Eh, hindi pala, gabi ko na yun. <laughs> Sa pag-, pagdaldal.
<laughs>
Pero nine, ninety, hindi, ninety-nine, ninety-five percent totoo ang sinabi ko ha.
Gabi mo ngayon na dumaldal.
Mag, magsubukan kayo mga kabayan ni Gemma. Hindi ko kabayan.
Baga, kabayan.
<laughs>
Mga kabayan ka mo lang ah. Huwag mo nang ilagay yung pangalan ko.
ah, ah, sige na, kabayan, kabayan natin. Kasi Pilipino din ako. Ma-, malapit na makuha ko din si Philippine passport.
Ay, shala.
Inshallah.
<laughs> Kailan kaya?
Oo. Malapit na, inshallah. Pagbalik tayo sa Pilipinas, inshallah, magkuha ko ng Philippine passport.
Tagal-tagal pa.
Para ako magiging isang, isang Filipino citizen din.
White hair na tayo pagpunta natin doon. Shala ka mo.
Hmm, inshallah. Oh, hanggang dito lang tayo muna mga hamshari.
Muli.
Mga hamshari,
Mga kabayan.
mag-like kayo, follow kayo ng our page. Pinabago namin yung pangalan lang niya, parehas ng YouTube channel. Anong pangalan ng?
Saje.
Oh, SaGem. <laughs> Visit kasi palit ng palit eh.
<laughs>
<laughs> Uh, SaGem the Iranian Filipino Couple Life.
Saje. Hindi ah. Kala ko.
Oh, mag ano kaya, mag-subscribe kayo, mag-follow kayo, mag-like kayo yung page natin ha, para para dumami din yung followers sa page.
<laughs>
Maraming salamat sa inyo at magandang gabi. Ikaw.
Khudahafiz.
Khudahafiz.
Assalamualaikum. Bye.
Waalaikumsalam.